Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapaalala lang po tayo sa mga kalalakihan na merong asawa na pag kayo ay nagbibigay ng allowance para sa inyong mga anak, para sa pang-aral nila, ay huwag niyo na rin po sanang kalimutan ang inyong mga asawa na pambili nila sa kanilang mga gamit. Yung kung paano sila maging mabango, kung paano sila maging maganda, palalo, kung paano sila maging manatiling malinis na pambili ng gamit nila. At para pag tumabi sa inyo ay mabango. Kaya maiwasan na rin yung paghahanap o ikaw ay magsawa. Iwasan na rin na siya ay malosyang. Huwag mong kalimutan na magbigay ng allowance sa asawa mo. Dahil kung alam lang natin, no, ang gawaing bahay mas nakakapagod yan kaysa sa trabaho na kung ikaw ay security guard o ikaw ay namamasada, ay mas mahirap yun na kung ikaw ay pulis. Napakahirap ng gawaing bahay na mag-aruga sa anak, sa gawaing bahay, maglalaba, maglilinis sa loob ng bahay. Lahat, napakahirap po niyan. Tapos ipagluluto ka pa sa pag-uwi mo, asikasuhin ka sa pagpasok mo ng trabaho, babantayan pa yung anak, magpipila pa sa bayarin, tapos bibigyan mo ng allowance para lang sa mga bata. Eh, paano yun sa kanya? Pag nalosyang, hanap ka ng iba? Allahu Akbar.